So good morning. So good morning, mga guys. So time check is now 4:47 in the morning. So today is February 9, 2025. So actually guys, musimba ko og 5:30. Ako na lang usa kay gibiyaan ko nilang mama. Biyaan ko nilang mama mens ug nilang juan. So nag-atang ko sakyanan, guys. Sakyanan, guys. Oh. Everyone.
Next day.
Good evening, guys. So today is February 10, 2025, Monday. So the weather is good. So time check is now 7:28 in the morning. So si Chucky always pinana ako, guys. So kayo na pod. Ay, wala na dyan tiyan. I'm done eating my breakfast. Akong sura kay inununan o ginamos. So busog maso update sa akong ngipon, sakit lang gyapon. Ambot ka nung saan ni mahuman. So amping ta guys sa awang adlaw ah. Super kasinag. So guys, among kabot-kot niya na nila akong propeller. Dina Guys, good morning everyone.
The next day.
So today is February 11, 2025. So time check is now 7:13 in the morning. So guys, it's dulhog time. So padung na sa ko duty then wa ko pa mahaw. Then mamahaw pa ko siguro sa barangay. Ito na lang kumukaon kay walay sod-an. So mao to guys, tulog na ta. Gahapon kay sayo ko ni out kay nagsukod lagi mi diri og yuta namo. Nya sa paghiman-himan kay di maglisod man sila kay wala di man gud sila kasukod sa una. So mo dapat mangita na sa mig angay nga proseso aning kalakiha. So good morning guys. The time check is now 7:50 in the morning. So nahuman ako pamahaw guys diri ra sa barangay. So actually guys, naa na ko diri sa barangay. Nagkape ko guys. Pero dili tong 3 in 1, katong coffee stick lang kay Grabe katamis ang 3 in 1 niya. Dito ka adjust sa iyang kagitam ison ba kay nakasit na ang iyang usa ka kuan ba. So ayo ning kuan coffee stick kay ikaw ra mag-adjust sa gitam ison. So actually guys, ako ra diri sa barangay, ngit-ngit among barangay no kay ang usang suga kay naguba. So nakita kong nituto gahapon katong nagbutang aning suga, akong giingnan niya. Kuan, ngit-ngit among office. So actually ako ra usa diri, wala pa si engineer. Among tourist kay naa sa city kay ni adto sa COA. Na ay gipakuan, gipa-receive. So <clears throat> ako lang usa. Magkayod-kayod tayo na kurong taod-taod. Mainom sa kape. So, kumusta mo guys? Amping mo diha sa inyong mga galaw. Magbuhat og matarong aron kahimutan ta sa Ginoo.